Hi mga kakatas! Welcome back to my vlog! <laughs> It's long time no see mga kakatas kong O F W. So, uh, halika't samahan nyo ako at magdawar-dawar tayo doon sa bilhan ko ng uh, pagkain tong mga pusa ko at saka puntahan natin yung garden ko doon. No? Talagang napakaganda yung mga halaman nila dito at napakamura pa. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas, Diyos ko po, napakamahal dito, disyerto na nga, wala nang mga halaman pero murang-mura yung mga imported na halaman. Halina kayo, samahan nyo ako at daanan ko muna yung kumari kong expired at of course my sister na Locareta. Okay, <laughs> bye, let's go. Ayan, yung kumari kong expired.
Utang na rin to.
Saka yung sister. Ito yung ang ganda-ganda ng ano nila, mga halaman dito sa loob. Mga kakatas, ayan, murang-mura lang itong mga halaman nila. Bili tayo ng isang, isang halaman na maswerte.
Kaya
Tinatawag nilang fortune. Fortune daw eh. So maganda to, Mario, pag may Christmas light. Oh. Ito siya, taas.
Yung ano mo, Mars,
Ayan.
Ganda naman siya, parang Christmas ano.
Ayan, ang daming mga ano, mga
Halika na, sabi.
fortune lang. So, ang daming mga halaman. Namatay yung ganito ko eh.
Matay din yung ganyan ko. Ay, bago siguro yan. Hindi pa siya.
Hindi, nalata siya. Hi, my friend. How are you? Ay, ito ang magandang gawa, guys. Oh. Pwede ito.
Siguro.
Para siyang ano eh.
Kaya wala kayong ahas dyan pumasok.
Kalabaw. Kalabaw siya. Fortune na lang namumurahin ang ano ko. Ito cactus, guys. Oh, ganda. Oh, diba?
Ito siguro ang matagal mamatay.
Ang haba ng cactus.
Ito ba? Eh, man siya on.
Dapat hindi diligan para hindi mamatay. Na pag nasa loob ng ano. Ito anahaw. Ay, palmera. O, diba? Mga kakatas. Mamahalin.
Ay, gusto mo mamahalin, bahala ka.
<laughs> To, to din na. Oo nga, namamatay.
Mars, ito oh.
Gusto ko yan.
Ang dami-dami pwede mo.
Mm-mm.
Bulaklak niyang puti.
Ay, ito, oo. Tubidi lang to?
So, din na one hundred fifty.
Ayun, pwede na to. Kasi mayroon akong paso doon na i-ano ko doon sa ano, sa...
Mm.
Ay, ang ganda. Yan, bumili ka rin ng asayo.
O kaya, ibila ako is
Isa lang at saka bili akong parang pantubig.
ito lang.
O, diba? At saka, ito yung mga flowers.
Pwede ilipat sa malaking paso.
Talagang bulaklak to?
Orchids yan.
Totoo? Talaga? Diyos ko, tingnan mo. Oh, ang gaganda ng mga orchids, guys.
E, tignan mo, sixteen dinar.
Oh. Ito two B D lang ito mga kakatas. Oh, dito na kayo, punta na kayo dito. Mm. Murang-mura lang ito.
Bumili na si Kagurang.
Sale sila ate. Nandito yung mga kabayan nating mga beautiful na nagtitinda ng ano.
Ah, two dinar.
Ito pa yung tinatawag nilang deliciosa kulira. Deliciosa.
Ah, Monstera
Monstera deliciosa. Ayan, ang ganda.
Mars, oh, baka gusto mo, oh.
Mm-mm.
Pumili ka.
Ito na lang kasi mas maganda itong kinuha mo sa akin. Mm.
Mars, bakit ang mahal yung ganyan?
Oh.
Marami yan doon sa mga bundok-bundok ba? twelve. <laughs>
Ayan ang yung friends nila. Eh, siyempre, galing sa bukid pa yan. Eh, wala namang bukid sa BAHRAIN. Mm-mm.
Oh.
Dalawahin sa'yo? Dalawa sa'yo?
Hindi, isa lang. Ano ba maganda?
Ayan, maganda. Malago yun.
Ere?
Ah, mulaklak pala ito ba ng puti, no?
Oo.
Pero pang ano siya sa...
Ay, Diyos ko, ang laki nito, darling. Oh.
Di ba basta mamamatay ito?
Mga kakatas, ang laki-laking puno. Oh. Diyos ko. Tsaka mayroon silang mga malalaking paso. Mga mayayaman lang ang makaka-afford ni Tech. Ito yung ano, oh, yung dark, ano, dark emerald. Dark emerald ba yan?
Ayan siya, oh, puti.
Hindi ko na maintindihan yung ibang mga
Ayun pala.
Bumili kami ni Jan niya.
Hindi namatay.
Hindi, maganda.
<clears throat> Yan lang.
Hmm.
Namatay man yung sa aking isang ano.
Ganito ko rin, namatay yung mga binili.
Itong ganito, Mars, hindi talaga ito mamatay.
Ayan, mga gabi-gabi. So, ayan mga kakatas, andito kami ngayon sa bilihan ng mga ano, mga ano ng pusa.
Walang binibigyan dito no.
Ayan, mga pusa, oh.
Alam niya yung mga pagkain.
Ito mga kakatas, ito yung magandang ano, pang, ay, Diyos ko, mayroon pala itong laro-laruan at ano. Ayoko ng ganyang. Ay, ang cute naman nito. O, diba? one B D. Mura lang. Ito na lang one dinar. May pusa pa. Ay, mayroong daga-daga pala to, oh. O, diba? Parang may daga siya. Ay, nako. Ano ba yan? Nakakaloka. Ito na lang siguro. six hundred fils. Ayoko niyan. This one, six hundred fifty fils.
So, ayan mga kakatas. Um, nandito na po tayo ngayon at meron silang, ayan, magandang higaan. Dire, higa, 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 higa. Higa din, higa. Mm, ayan. Oh, oh, di ba?
Higaan ni Puke.
Diyan. Ah, diyan ka humiga, pistik ka. Yan.
Oh, syempre, bago pa yan, hindi pa higa yan.
Mm. Higa yan. Mm.
Yung sa maliit yan eh.
Kaga, ito nga kasi nga sa kanya yan. Yan. Eh, maliit nandun, oh. Ayan siya, oh. Nagtago siya.
Oh.
Yan. Uy, Diyos ko, ang dami-dami na. <laughs> Ano yun?
Hindi, mas maganda baka mamaya mati.
And that's it for today's vlog, guys. So, next, see you next week. Ayan, mga kakatas kong O F W. So, kung nagustuhan niyo naman po ang uh, video ko, ang vlog kong walang kakwenta-kwenta, please click naman yung subscribe button dyan sa baba. Thank you and have a nice day. Bye-bye.